Hello mga lalabs. Nung dumating ako dito sa Lebanon, ayan, sabi ng amo ko, dahan-dahan daw ako pag sa mga babasagin kasi pagka nabasag daw to ay babayaran ko. Kaya yan, ingat na ingat ako sobra kasi ito, sobrang mahal ito. Ito, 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 itong isang piraso na to, napakaliit pero napakamahal. Ito, lalo na yan, oh, napakamahal nitong mga to. Kaya pagka naglilinis ako, ganyan-ganyan lang, ganyan-ganyan lang, punas-punas lang na ganyan kasi hindi naman marumi ang bahay. Kaya yan, ingat na ingat ako sobra. Dahil sobrang mamahal yan. Kaya kaysa naman sa magbayad, ayan. Ito. Pinag-iingatan ko to kasi sobrang mahal. <laughs> Kaysa naman sa kaltasin sa sahod ko, ya, charot. <laughs> Yan o. Oh. One set yan. <laughs> Thank you for watching mga lalabs. Don't forget follow my page. Ayan, ang aking YouTube channel, Juliet Pascua, at sa aking Facebook page, Juliet Pascua. Thank you, thank you for watching. Follow pa more.